So, yun na nga, uh, pinagmamadali ako ni Coach Francis. Ang aga-aga niyang tumawag sa akin. Dapat, gantong oras natutulog pa talaga ako. Yan. Ah, may pagdadrive daw ako ngayon. Hindi ko alam kung sino. Kung sino. Yan, kung ngayon naging driver patuloy ako. Alam mo coach, kung hindi ka lang malakas talaga sa akin, hindi kita pagbibigyan. Siyempre, hindi ko kilala kung sino pagdadrive ko na. Kabuisit lang talaga. Kasi dapat ngayon, paano ko eh, pahinga ako ngayon dahil wala akong gagawin dapat ngayong araw na to. Mag, may tatapusin pa akong painting ngayon. Ngayon, hindi ko alam kung anong gagawin. May pag magdadrive lang talaga. Hindi ko pa alam at hindi ko kilala kung sino. Dadaanan na lang daw nila ako. On the way na raw sila. O, di ba ang galing? Iba rin kayo eh, no?
Tangina eh, ito na ata yung susundo sa akin eh. Oh. Malakas kay Coach Francis. Patay, shit, tangina.
Hanap.
Huwag ka na magdadrive. Sorry. Kumusta?
Okay lang.
Okay lang.
Shit, ang ganda na tayo. Ang ganda na drive ako.
Lagi, sorry sir, ah, ikaw pa nag-drive.
Hindi, okay lang, okay lang po. Wala problema. Wala, hindi.
Sabi kasi ni Coach Francis, punta daw ako dito.
Hindi kasi malapit ka lang daw sa akin. Eh, sabi ko go lang. Hindi ko rin naman alam na ikaw pagdadrive ko.
Hindi niya ba sinabi?
Hindi, sabi niya lang sa akin, tropa daw. Yun, eh.
Bago naiya tuloy ako.
Hindi, okay lang. Ano, eh, nakiusap lang naman siya. Eh, wala namang problema sa akin. Medyo kinakabahan niya ako kasi pag-drive kita eh.
No. <laughs> Parang sira, parang sira ito ba? <laughs>
Hindi, totoo nga. Ah, siyempre, kabado ko. Mamaya, ano mangyari sa'yo. Tapos, oo.
Hmm, okay lang naman kung ako lang magda-drive. Ako.
Hindi, ako na, okay lang. Eh, pinag-drive ko eh. Sabi, drive daw ito eh. Sabi ko, sige, go.
Baba na nga ako. <laughs> Kasi akong driver ngayon eh.
Oo nga. Ay, hindi, okay lang kahit araw-araw ito pag-drive.
Hmm? Sabi mo? <laughs> Na, araw-araw niyo daw ako ipag-drive.
Hindi, okay lang po kahit walang sahod.
<laughs>
May sahod naman ako sa Facebook eh.
Sorry na, kaya.
Hindi, okay lang. Ano ka ba?
Kumain na ba kayo?
Hmm, tapos na.
Tapos na.
Eh, ikaw, kumain ka na.
Hmm.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Hindi naman kayo nagugutom.
Hindi.
Kasi ako gutom.
Hindi ka gutom ka ba?
<laughs> Hindi, okay lang.
Hindi ka kita kita dun sa pwede mong kainin. Amin tops yan na masarap dito.
Sarap.
Ay, masing sarap mo. Ay.
Hmm? <laughs> Sige ka, may M D A.
Wala yun. Siyempre, ano eh, kabado lang ako kasi pinagdadrive kita.
Ba't ka naman kinakabahan? Parang ano?
Siyempre, ano eh, di ba nga princess, eh, pagka mga prinsesa, dapat iingatan mo sa pagdadrive.
Hmm? Hmm?
Kailangan ingatan ka, siyempre.
Hmm?
Oo, ano ka ba?
Grabe ka naman, Papa Star.
Hindi, totoo nga yun, siyempre. Saka, siyempre, mahirap na ikaw kasama ko. Mamaya magalit pa si coach sa akin. Sabihin ni coach, oo, sabi ni coach eh.
Bagay.
Huwag tayo bumahay sa mga, ano, huwag yung racing-racing, takbong chubby ka lang.
Hmm?
Mm. Ay, ko takbong malaki tiyan, sabi ko sa kanya.
<laughs> Grabe naman si Coach.
Dadaan kita sa medyo matraffic kasi sa Pasig daw yung may forever eh.
Talaga ba?
Oo.
Akala ko sa EDSA eh.
Hindi, sa, sa Pasig ang may forever.
<laughs> Mamay forever daw dito.
Sa EDSA, ano lang, isang straight, ah, may forever dito eh.
Talaga ba?
Hmm, forever traffic.
Eh di sa Pasig na lang pala tayo tumira kung gano'n.
May, may, may malapit na upuan sa amin. Doon nga tumira sa Consuelo.
<laughs> Ay,
Saka masarap sa Pasig talaga.
partner mo si si Vanessa. Si Vanessa ba?
Ba, hindi, wala yung kay Bunny talaga, ano, kasi content lang talaga.
So single ka, gano'n.
Hmm, okay.
Paras pala tayo. <laughs> Hindi nga.
Oo.
Akala ko talaga may girlfriend ka kasi syempre.
Hindi. Concentrate ako sa pagdadrive, oh. Basta kahit lahat ng okay ka lang din.
<laughs> Ay, nakalalaki talaga mga bolero eh, no?
Oh, ano, sabi ko nga sa'yo, diba, bobolahin ba kita? Pag binola ba kita, magkakapera ako? Oh, oh.
Siguro. <laughs>
<laughs> Hindi, siyempre, iba na, iba yung mga, iba yung naman yung sa akin kasi siyempre mas okay na ikaw yung gumagastos din sa babae.
Charas lang. <laughs>
Saka siyempre ako, hindi naman ako, hindi naman kita nililigawan or something na ano, diba?
Bagay.
Oh, pinagdadrive lang kita, driver mo lang ako.
Mm. Grabe, huwag mo naman ipagmukha sa aking driver.
Oh.
Ito nakakahiya.
Hindi, siyempre, hindi, okay lang. Sabi kasi traffic dito, alas kwatro na kasi.
Kaibigan yan si King.
Uh, kala ko kasi alas tres tayo. Okay lang kahit nagantay, sanay naman ako magantay.
Saan siya ka na, late pa ako.
Okay lang, sanay naman ako magantay. Basta ikaw yung antayin.
Hmm?
So what's up? Ako dito naman po pala sa Papa Star. May papakilala po ako ng bagong laro. Walang iba kundi ang Diamond Game. Siyempre, how to download. Ganito lang po. Click nyo lang po yung download. Yan. Yan, may lalabas lang po. And siyempre, after nyo ma-download, ito po ilalabas. Ang gagawin lang po natin is mag pre-register. Lagay nyo lang po yung contact number nyo rito. Create po ang password. And then, ito po yung napaka-importante. I-click nyo lang po yung send. Tapos, antayin nyo lang po yung verification code. And then, after po nun, confirm nyo lang po. Siyempre, pag once na nakapag-register ka na, ito na po yung loob niyan. After po nun, ang gag- ito po yung mga games. Yan. Ganito lang po yan. Siyempre, sa lahat po na magre-register, automatic meron po kayong ten na gold coin. And then after na maglalaro tayo, ang nilalaro po namin ay walang iba kundi ang color game.
Yan, click lang po natin yung color game. Yan, napakadali lang, napakapetiks na maglaro ng color game. Alam niyo naman po kung paano yon. Choose ka lang ng color kahit ano dyan. Yan, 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 yan. Yan, mag-roll na. Yan, syempre automatic nanalo na po kagad ako. We. And then, napakadali lang po. Meron din po siyang tinatawag na lucky code. Yan po yon. Tapos, madali lang po yan. Magkakaroon po kayo ng mga gold coin na bonus yan. Syempre, join lang po kayo sa official group. And then, get the lucky code. Yan. Everyday po magkakaroon kayo ng mga additional gold. Ganun lang po kadali. Syempre, once na nagtamasa ka ng maraming maraming gold coin, how to withdraw? Ganyan lang po. Click nyo lang po yung withdrawal. Ilalagay mo lang po yung GCash number ninyo and then kung magkano po yung i-withdraw. Ganun lang po kadali yun. Siyempre, ano po ba inaantay ninyo? Ilalagay ko po yung, ano, yung link nila sa comment. Post download nyo na po. Maraming salamat.